Ayan. So, ayan guys, nagsundo tayo ng ating order na barley, barley uh, tea. Ayan po, ayun. Ayan, kaka-deliver lang po. Nag-order tayo ng dalawa. Ayan, para pasalubong natin sa lola natin. So, thank you sa aking pinsan na nagpa-deliver dito. Uh, mula Quezon City, Crame, San Juan, hanggang dito sa O W A Pasay, Buendia. So, pinalalamoves na lang po para madali kasi hindi na po ako makapunta sa office. So, pinapasend na lang po dito para madala ko na po sa Wednesday. Kasi babalik na tayo sa H K sa Wednesday. So, ayan, thank you so much. Nandito na po, natanggap ko na po yung barley. So, ayan. Sa susunod ulit, uh, dagdagan natin kung merong mag-order sa atin. So, ayan. Thank you so much po.